Ito kabiyahe, mga, mga itik available dito, mga itik oh. Per piraso to na binibenta dito. Ayan. Ito rin mga itik, ah, mga pato naman po available dito, yung mga pato na ganito karami oh. Yan. Ayan, mga pato, itik available dito. Ito yung mga karne dito kabiyahe na binibenta. Nandito yung kabaan mismo ng C six, ano, napakaraming mga pato dito na available. Yung mga pato naman, oh, yan, ito piraso, lalaki ng mga pato dito. Yan, mga pato na available dito. So, mga live na pato, binibenta dito. So, dito naman is uh, magkano yung kilo? two hundred. two hundred na per kilo dito ng mga pato na available sa ngayon. Yan. Gusto maghahanap, magbibili ng mga pato na per piraso, live itik na pato, two hundred na lang dito yan pala dito. Sa may C, may C six, may uh, haba nitong C six Road sa may uh, Taytay Rizal. Ang kami nandito ako ngayon sa may C six Road, sa may Barangay Santa Ana, Taytay Rizal. So, i-update ko kayo dito sa mga presyo na mga titinda karne dito sa may C six Road, Barangay Santa Ana, Taytay Rizal. Tara kabiyahe! Ngayon kabiyahe, nandito tayo ngayon sa may C six. Ito yung mga kambing sa ngayon, mga live meat na tinatinda dito sa may kahabaan ng C six Road. Tapos, uh, mga itik, mga pato, available dito sa biyahe. Yung kambing dito, kabiyahe, sa ngayon is nasa four hundred eighty pesos yung kambing na yung mabibili ngayon. So, ito yung bilihan ng mga kambing, per kilo ng kambing sa ngayon is four hundred eighty pesos sa ngayon. Dito yung mga pato ngayon, no? Kaya uh, per peraso nilang na binibenta. Uh, available dito kabiyahe. At dito yun ang mga chicken calls na available sa ngayon dito kabiyahe. Ito yung mga itlog na manok na chicken calls, mga atay, halo-halo dito na binibenta sa ngayon. Ito yung mga chicken calls sa biyahe. Binibenta dito na per kilo, available sa ngayon. Mga chicken calls na napakadami sa ngayon. Yung kahabaan ng C six, may Taytay. Malaki na tayo dito mga ano, pabo, mga pabo maliit, saka manok, ito yung mga chicken calls. Ito yung mga pabo na maliliit po. Yan. Mga pabo na binibenta dito. Yan, available dito. Mga ganitong pabo. Tapos mga pato, available din dito. Hanggang doon kasi ay bilihan niya ng mga itlog. Saka mga uh, manok na chicken calls available Paano kayo? Hello, kuya. Ayan, mga insect tayo, yan, per kilo na binibenta dito. Ayan, napakadami sa ngayon. Ayan, ito yung mga manok, mga chicken cows. Ayan, napakadami. Dito ka kabila, ito yung ano to, uh, papalambutan mo yung mga ganito, mga chicken cows na manok na binibenta dito, mga per kilo. Ayan, binibenta. Dito naman kabila yung bilihan ng mga karne ng kambing na four eighty lang per kilo dito sa ngayon. Yan, mga kambing. Uh, manok din kagaya na dito. Yan, mga manok na maliit. Maliit manok, oh. Dami dito. Yan. Tapos mga pato, yan, available na rin dito. Yan, mga pato. Tapos uh, chicken calls, yan, meron sila dito, napakadami sa ngayon. Yung mga pinaghalo na rito kagaya, mga pabo na mga pabo, oh, nanda, napakadami rin dito. So, mga native na karne available dito kagaya. Yan. Yan, mga, chick, mga chicken calls, napakadami din sa ngayon. Yung mabibili dito sa baba nitong C six, dito sa may barangay Santa Ana, Taytay Rizal, available dito yung mga ganitong native na karne sa ngayon na murang-mura lang nabibili dito. Yan, napakadami mabibili dito sa ngayon kabiyahe. Yan. Ito kabiyahe, mga, mga itik available dito, mga itik oh. Super piraso to na binibenta dito. Ayan. Ito rin mga itik, ah, mga pato naman po available dito, yung mga pato na ganito karami oh. Yan. Ayan, mga pato, itik available dito. Ito mga karne dito kabiyahe na binibenta. Nandito yung kabaan mismo ng C six, ano, napakaraming mga pato dito na available. Yung mga pato naman, oh, yan, ito piraso, lalaki ng mga pato dito. Yan, mga pato na available dito. So, mga live na pato, binibenta dito. So, dito naman is uh, magkano yung kilo? two hundred. two hundred na pato na available sa ngayon. Yan. So, maghahanap, magbibili mga pato na per piraso, live itik na pato, two hundred na lang dito lang pala dito. Sa may C, may C six, may uh, haba nitong C six Road sa may uh, Taytay Rizal. Yan. Taytay Rizal. Uh, napakadami available dito sa ngayon. Ito yung update natin dito. Ayun, sa bilihan ng mga live meat na Kabibili sa ngayon. Hanggang dito na lang muna ito yung ating update dito sa bilihan ng mga native na karne dito sa may C six Road, Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating uh, page at uh, YouTube channel, paki-subscribe na rin po. Paki-click lang yung notification button na subscribe para lagi kayong ma-update sa ating mga latest video upload. Maraming salamat sa biyahe. Bye-bye po.